Oh. <clears throat> So, ayan. Magandang hapon muli mga kapatid. At ngayon po ay ating pong uh, pag-aralan ang paksa na may pamagat o katitisuran, no? Itong katitisuran sa paglilingkod na ating pong makikita, ano ang ating makikita dito at ating, ano, ano ating matutunan sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Ayan. Sige. Ating babasahin itong ating memory verse. Sabi dito sa ikalawang Korinto sais tres. Hindi kami naglalagay ng katitisuran ng sinuman upang walang kapintasang matagpuan sa aming ministeryo. Tayo po ay manalangin. Mapagpala naming Diyos, Ama naming banal, maraming salamat sa panahon at pagkakataong muli ipinagkakaloob mo sa amin na makapag-aral ng mga salita. Pagpalain mo kami, Panginoon, sa oras na ito na maunawaan namin, O Diyos, ang aming pong pinag-aaralan at maisabuhay ito sa biyaya at pakapangyarihan ng Banal na Espiritu. Ito po aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Hesukristo. Amen. So dito po ating pong makikita ang sinasabi ni Apostol Pablo. Sabi niya, hindi kami naglalagay ng katitisuran ng sinuman upang walang kapintasang matagpuan sa aming ministeryo. So, upang daw hindi tayo makitaan ng kapintasan sa paglilingkod o pag ano man ang ating katungkulan so ministeryo na ginagampanan sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo, ay sabi ni Pablo, wag daw tayo, hindi kami naglagay ng katitisuran sinuman. Kasi po, kapag ah, nagkaroon, ikaw ang pinanggagalingan ng katitisuran, o nagkaroon ng katisuran sa iyo ang isang tao o isang mananampalataya, ano ang makikita sa iyo kapag ikaw ay pinanggalingan ng katitisuran? Ang iyong paglilingkod ay magkaroon ng kapintasan sa paningin ng iyong mga kapatid. Ha? Magkakaroon ito ng hindi magandang pagtingin sa iyo kapag ikaw ang pinanggalingan ng katitisuran. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo, hindi kami naglagay ng katitisuran ng sinuman. Kasi kapag ikaw ang pinanggalingan ng katitisuran at kapag mayroon natitisod sa mayroon ng taong, mayroong pananampat, mayroong isang mananampalataya na natitisod sa paglilingkod dahil sa iyo, ang pagtingin